Tanong mo nga dyan, par. Saan po yung Inuwayan?
Ano? Saan po yung Inuwayan? Ano yun?
Farm.
Farm?
Yung wine.
Inuwayan Winery po. Ah, dun daw.
Thank you, Apo.
Thank you po.
Ito daw, ito, ito.
Yes.
Samot-saring wine eh.
Variety, variety.
Oo, oh, samot-sari.
Ba o category?
Tapos by farm kasi. Farm siya eh. Simula puno. Actually, simula ano, buto.
Oh.
Dito galing. Simula buto. Palalakihin nila. Farm. Tapos, doon nila kukunin yung prutas. Yun yung ginagawang wine. Kaya iba-iba. Malapit na daw, di ba? Parang kanina pa yung malapit natin eh. Ading, ading! Ano, Jay Inuwayan?
Jay!
Inuwan Inuwan
Ay, ayan na.
Okay, eto lang eh.
Falls Farm ite.
Farm, farm. Diyan na?
May kargada sila oh.
May kargada. Malakas ba yan?
Oh.
Testing mo nga.
Walang ticket tas bala, walang bala.
Wala. Walang bala.
Walang bala.
Eh, saan kayo kukuha bala?
Bibili na.
Ito lang.
Ito, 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 ito.
Saan ba?
Ayan, diretso pa. Ito, ayun, ayun, oh, inuwa.
Ayun, madaming bote!
Ayan.
Ayun, Adams Inuwayan Farm.
Ba't pa ganun? Dapat pa ganun.
Ewan ko nga paano nabasa ni Mems eh. Ayun, tingnan mo. Adams Inuwayan Chocolate Seedlings Farms Herbs Wines.
Oh, may chocolate.
Oh, dami pala niyan.
Oh.
Ay, hindi lang pala wine yan, no?
Hindi, kasi nga pairing eh. Pairing. Wine and chocolate. Uy! Alam mo, walang bantay.
Self-service yata eh.
Ala, oo nga eh. Baka ano to, par?
Ano?
Honesty store.
Honesty.
Honesty store.
Oo.
<laughs>
Ito ang malala. Hindi tayo honest.
Oh.
Aray ko.
Ay.
Tagay na agad.
<laughs> Tao. Solid yung ano, no? Walang bantay man, no? Tapos bukas yung pinto. Gawin mo to sa Metro Manila.
Ubus yung tinda mo.
Agoy.
Baka nandun yung cashier sa ano, Bimbo.
Bumili ka. Ano ba to? Honest?
Ano, sir? Sa inyo?
Sir, ano pong meron dito?
Ah, madami. Ano ba hinahanap niyo, sir?
Ito mahirap man, madalas pagka ikaw yung sabit. Hindi mo alam pinagagagawa mo eh.
Ano yung mga yan oh? May years.
Yan, ito yung mga wine daw. So far, yung pinakamahal nila yung two thousand eight.
two thousand eight.
Pag lumagpas ng five years, one K per ano year. So yung two thousand eight na bote, ikaw, ikaw magaling sa math eh.
Huwag mo sali eight.
Ah, two thousand nine.
two thousand nine. two thousand ten.
two thousand eight. Nalilito! Hindi.
Ano ba yun?
two thousand nine, ten, twelve, ay, eleven ba?
two thousand ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five,
twelve, fifteen.
Oh.
seventeen years.
So seventeen thousand tol. Pag lumagpas ng five years, maghanap nga tayo ng tao.
Dami lang alak dito. Oh. <laughs> Ah, dyan na ba? <laughs>
Welcome to Adams Inuwayan Winery.
Isa lang ang pakay natin.
Ano?
Ay, tinungga. Tikim lang yan, apo. <laughs>
Itiwan mo kami!
Hmm, tikim.
Isa pa!
<laughs>
Ano ba? Pwede, pwede pa ba? Lumayo.
Ah, ano, ito po yung...
Oh, teka, lo- loading, loading.
May kalasa talaga to.
Ano?
Isa pa.
Ah, di ba?
Hindi, may, may iba pa eh, di ba?
May iba pa?
So, done.
Oh, may iba pa.
So,
Ma'am, konti-konti, baka malugi po.
Ah, okay.
sa pag-inom ng wine, meron tayong tinatawag na four S.
Anong S?
Four S.
Secret. Joke lang. <laughs> Hindi ba? Yung four S po na yon, ang pinakauna talaga is yung sight. Doon po natin nakikita yung no dati arin saod or
Hmm, okay.
Clean, clean.
uh, or clean or sight.
Ay.
Next naman, akala.
And then,
Yan.
sa ilaw. Pagkatapos ng sight, uh, doon na tayo sa swirl. Swirl natin siya para ma maamoy natin yung aroma.
Aroma.
Pearl, pearl.
Swirl.
Sa baba lang, sa baba.
Ganito, sir.
Sa baba, ganun.
Sa baba.
Ah, sa baba ba?
Swirl. Bilisan pa. Kung gaano po kayo kabilis mapa-oo yung misis niyo.
Ay, akala ko kung gaano siya kabilis labas.
Bilisan pa. Third S is smell. So, doon natin malalaman kung ano yung mga iba't ibang flavor nandoon sa wine mismo, sa fruit wine.
Lalabas.
Ano naamoy niyo, sir?
Wine.
Pinaka-last is slurp or sip. Biglang tumama sa iyo yung ano, kumbaga yung fruity yung biglang tatama sa inyo at hindi yung alcohol.
Wala naman laman eh. Ang sarap.
Vintage twenty twenty-one, white wine. So, ito na yung lemongrass wine.
Lasing na ako.
So, Malubog wine, seven percent alcohol content, vintage twenty twenty.
Pigil na si
Eh, nabubusog na ako eh. Oh my God!
Ano na? Kaya niyo pa ba? Oh, seatbelt.
Ayan. Papainom kasi kami.
I'm the designated drivers. <laughs> Saan tayo kakain, pards?
B K noodles na sabi niya. <laughs>
<laughs> Nag-Ilocos tayo para sa cup noodles.
Babagsak. Noodles.
Idol! May kon pa ba dito, idol? Ah, uh, kainan?
Kainan na doon.
Oo, yung bukas pa.
Oh, kainan.
Mikyanan pa amuin na.
Mikyan.
Ah, Mickey, sabaw. Mabalin mo.
Di tayo manong, kita ko tano.
Nya tinaga na.
De la Cruz.
De La Cruz.
De La Cruz.
No nakakrus ta, De la Cruz ta, manong kat.
Diretso lang ba?
Direksyon nyo, dati pagmikyan pa ta.
Okay.
Mm, thank you, ah, thank you.
Yan, thank you.
Ingat, idol, ingat eh.
<laughs> Thank you.
Dito, ito, ito, ito. Diretsuhin daw natin to. Hanap yung Mickey.
Paano to? Cup noodles.
Request ni Apo.
Ang tanong, may mabibi, may bukas pa bang tindahan?
Cup noodles nga ang bagsak.
<laughs> Boss, adda pa iba ako dito eh. Ah, open nga pangalan. Awaran, boss. Ayun, sila kuya, ha?
Kamusta kuya? Kamusta?
Adda pa nga ta, manong.
Adapay dyan. Ikam, ikam kita manong.
Adayo ba? Adayo.
Pag makita.
Adayo.
Eh, ayan na.
Suruto na kamatan.
Ah, sige.
Patay ka lang. Sige, uncle. Thank you, uncle.
Par, may tropa pips tayo, par!
Sabi sa'yo, lokal ako dito.
Let's go!
May tour guide tayo ah. Naka-uniform. Naka-uniform pa. Parang pinanggalingan natin to, bo!
Ah.
Kopel yan ah, kopel. <laughs>
<laughs> Let's rock and roll, par!
Sayang, hinanap pa kami dito, lokal. <laughs> Nadalawa sila ka-purple. <laughs> Tignan mo yun, tignan mo, tignan mo.
Ano, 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 ano?
Kwenta yung lokal.
Ano, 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 naka?
Oh.
Purple, apat.
Purple.
Made.
Awang ka naman.
Ay, awan.
Naipos ka lang.
Awanan ka.
Ha?
Naipusan ta kan.
Naibuson? Awanan.
Awamot naka-open nga mo min.
Cup noodles na lang. O, ada ba?
Cup noodles.
One. Sige.
Nagitay sister ta.
Pantay ka, garod.
Ang pihit. Diretso dito o pihit ako?
Diretso na lang.
Ah, sige.
Sige, surutan na kayo, garod. Ang pangalan mo ya?
Roldan idol.
Roldan, tsaka si Kuya.
Roldan. Leonard.
Hmm.
Auntie, thank you po. Pasensya na po sa abala, auntie. Dalawang dilaw. Isang green.
Dito na, kung gusto nyo.
Ay!
Kung willing kayong ano, mag...
Opo naman.
Okay lang na.
Okay lang po ba kami mang istorbo?
Nagtanong, nagtatanong yun. Ano luto? Lagyan mong gulay. <laughs> Marami. Torbo mo na inutusan mo. <laughs> Sarado na. Tapos magre-request ka pa, pakilagyan ng maraming gulay. Maloloka. Pero ang bait nila. Pasara na sila, di ba?
Hindi, sarado.
Sarado ba? Sarado.
Okay, <laughs> yung matanda. <laughs> Ala na. <laughs> Nakata, nakatakas na agad ng tulog.
Yung tono yun, nahiheli ako.
Kaya hindi lumalaki yung community masyado. Kaya maliit lang kasi lalabas ka talaga.
Oh, kasi lumalabas sila. Hmm.
At dumadayo dito eh. Ano?
Alas diyes na, di, di na imbita kami dito sa kon. Kasi <coughs> may istorbo kami tindahan. Ito yung place nila. Dito kami naimbitahan na dito lang daw kami kumain kasi nabutan kami ng ulan sa kon, labas. Tsaka wala na rin tindahan.
Ante, ante.
So yan, nilut nilutuan tayo ni auntie ng kwan, pansit to with egg, parang kwan, palabok. <laughs> Sardinas. Tapos nilutuan nila kami ng kwan, kanin nila dito.
May gusto pagalitan sa B P.
Agawan?
Tapos na kami makakain kina auntie.
Idol!
Thank you!
Solid ka?
Thank you, thank you.
Joem, di ako papayag na walang shoutout tong dalawang to, pre, ah.
Ah, shout out, oh, shout out, oh. Sige na. Ito, silang dalawa, sila yung nakakita sa amin kanina. Pumansin.
Baliktad yata, ah. Tayo yung nakakita sa kanila.
Ah, ka sila yung nakita namin kanina.
Shout out ko ni Banggaw. Kapis ka manin. <laughs>
<laughs> Oh, si Kuya.
Okay na.
<laughs> Sige na, Kuya.
Ano
Minsan lang to, minsan lang to.
So yan, mga pamilya nila dito. Sobrang salamat po. Auntie, sobrang thank you po. Yan, nang abala kami. Nag nagbukas sila ng ano, sinamahan kami ni Roldan. Iikot ng kainan. Tapos pagbukas nila ng sari-sari store.
Umikot pa.
Ta nangatok.
Nangatok, nangatok.
Abala na't lahat-lahat to. Walang binigay si Lord na problemang di mo kayang harapin, par.
Oh, yan. Survive.
Survive!
Survive. <laughs> Si, si Mi. Survive.
Hindi lang sabaw, nakanin.
<laughs> Kanin ka.
Kota na, kota na.
<laughs> Kota na.
Pahinga na kami.
Good night.
Good night.
I've been down, I've been everywhere, but I'm alright now. I'm alright. I nearly drowned in my own despair, but I'm alright now. Yeah, baby, you can turn the rain into.
Ito yung pangarap namin eh. No? Eto, sakto to. May ganito, tambayan. Tapos may ganito, crystal clear water. Kitang-kita mo yung mga koi, oh. Mm. Ang lalaki ng koi. Tapos hindi madumi yung tubig, pre. Sobrang linaw. Sarap ng may ganito.
May nakita ako kaninang sign par. Lighthouse. Kainan yata. Lighthouse Cafe. Pero may nakita rin ako dito. Nalagpasan natin eh, no? Kainan, tapat naman dagat. Ano mas gusto nyo? Kainan. Apo, apo, apo. May kainan, lighthouse, or tapat ng dagat. Ano mas gusto mo? Pinakbet, igado, dinakdakan, and ampalaya. Para balance lang yung life, di ba? Semi-healthy, semi-unhealthy. Lalo na may matanda, oh.
Gusto ko yung semi-healthy. Semi-semi lang.
Semi-healthy, semi-unhealthy. Jesus. Sa mga by, yung bypass na may ilaw-ilaw. Apo, dyan po. Ah, sige po. Thank you po.
Thank you po.
Maganda yun eh. Nakikita ko yun sa mga video eh. Eh, nandito na tayo. Eh, daanan natin, di ba? Ayun, Saktri oh.
Uy, ganda.
Oh, di ba? Sabi ko sa'yo eh. Ayun oh, gumagalaw dun oh. Ano yan? Yan yung kinukuha nila oh. Shells. Uy, umiihi pa. Sumusuka pa. Sarap yan, sarap yan, promise. Kutkot lang ng kutkot kung meron, no? Oh, ito. Ayan yung shells, oh. Shell to, kitang-kita, oh.
Eto, bato oh. Eto, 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 eto.
Ah,
Benta mo, taglilima.
May airplane.
Airplane.
Paano naglanding yan?
Kaya nga, eh, ang galing eh.
<laughs> May airplane, no.
Ang galing ng piloto nun, par.
Siguro nung bumaba yan, parang drone gumano, no.
oh.
<laughs> Paano nga nilanding yun?
Landing kasi yon.
Palaya at saka ano.
Hey! Ito na yung request mo. Bakit naman kasi sa dinami-dami ng kalsada sa Manila, kalye din ang hinanap mo dito?
May kalye nila dito kwan eh. Dinadaanan ng kalesa eh. <laughs>
<laughs> Oh, horsey! Boys, up, uncle, mano? Mano? two hundred, talo. Eh, upat kami. Next time na lang. Di iwan ka.
Hindi, mabalin dito na may isa. Ano?
Iwan to, no? Tatlo daw two hundred. So, tatlo lang tayo.
Si ano?
Iwan. Iwan si Bon.
Material muna siya.
O tara, ikutin na lang natin. Walk trip, man. Ate, yung idealist mo para perfect. Sayang yung aura. Yan. Dat inalis mo yung idealist mo, te. Para perfect. Sayang yung aura. Yan! Champion! One, two, three. Tara na, tol! <laughs> Congressman, oh. Magkano po yung congressman? two thousand? Mahal talaga pag congressman. Thank you po. Idol, saan pinakamasarap na empanada? Ay, si Jumong!
Si Jumong!
Si Jumong! Jumong! Sumideline pala dito si Jumong. Oh, kita mo, at home na. Oh, umakyat na. <laughs> Umakyat na. Umakyat na. Ala akong pera.
Kain tayo, wala tayong pera.
Sarap. Yun oh, saktri. Ate, apat. Yan, ito yung empanada. Itlog, longganisa, gulay, tas may suka. Solid man. Sarap. Siyempre ako din, di ba? Ayan. Suka.
Nanginginig pa yun, oh.
Sarap. Sarap man. So, Calle Crisologo ni Bonito at empanada, check.
May tinda silang ano, no, paputok. Ano ba to?
Ano ba yan?
Pagkain na ata ngayon.
Ay, kanin yan. Malagkit. Malagkit yan. Tikman natin. Bili ka nga, Bon.
Ano yun?
Ayan o, bili ka.
Sir, kakanin po siya, sir.
Nay! Nay! Nay!
Ay,
Nay!
Ah,
Pinipikon mo, Bon.
Nagagalit.
Pang-commercial. <laughs> Oo, oo.
Mm. Mi, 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 mi.
Ikaw nagtanong, di ba?
Ano yan?
Paputok daw. <laughs> Paputok.
Paano gagawin ah? Ay. Kala ko paputok are.
Mm. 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 Ala, agala ka. May isa. Pwede ba namin kunin na yung isa?
Okay, sir.
Ayun! Buraot! I never with the same thing.
Kape?
You do it for you.
Gusto mo mapalo ng masarap? <laughs> Nagmukbang.
Haba nung lakad eh. Kala mo, urungan kita ah.
Ay, nasa vlog ka na, Shara.
Sa vlog ka na, pare!
Oo.
Ano po ulit tawag yan?
Hindi ko po alam, binili ko lang eh.
Tinubong daw.
Okay? O, bili ka na dun, te.
Oh, tinubong daw, tinubong.
Thank you po, kuya.
Sige, share your blessings, di ba?
Oo.
Binuraot lang natin eh.
Siyempre.
Pag binuraot mo, bayaan mong burautan ka din. Ano ba, karma?
Ha?
Para ano, balanse yung buhay. Narinig ko, sabi niya mukhang masarap yun ah. Ganun ako mag-promote, par.
May nainggit.
Kumakain lang ako, pre, may nainggit.
May nainggit.
Sama ya, tutubuhin kita. Ano po bang meron?
Bibingka, sir.
Bibingka? Masarap po?
Hindi pa kami gustong kumain.
Mmm.
Masarap.
Mmm. Sarap.
Paikutin mo na, paikutin mo na.
Huwag mo kasing kunin. Kita mo kasi.
Parang
Mmm.
Mmm! Lasang ano?
Okay na. Bawal nga daw pets. Buti pinapasok eh. Ate, thank you po. <laughs> Oh, ikaw, ikaw.
The best.
Welcome to...
<laughs> Inuwayan. Inuwayan.
Ginutom ng maaga yung dalawang matanda. Ano pong weather for today dito sa Patapat Bridge?
Maulan!
Pero isinet ko na.
Ano, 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 ano?
Ano rin?
Ganito ba ito?
<laughs> Oy, bawal yan. Ang gusto ko talaga bagnet. Ay, tas baunin natin pauwi.
Bagnet, bag.
Ano, longganisa.
Oo.
Oo, imas.
Ano yung longganisa?
Ayun, putol, pre, oh. Ano kaya nangyari dun sa putol?
Hindi mo ng mahal.
Kaliwa. Bumili kami ng D J I Action five. Ayan, oh. Ayan, Action five, pang thumbnail lang. Ang galing. Kasi naka-pocket three kami pang vlog. Diba? D J I, baka naman. Pakaramdam ka naman nagpipicture sila.
Narinig ko na nga eh.
Yung medyo naglalakad, guys. Yung medyo naglalakad. Yan! Ay, eto na yung sinasabi ko, par. Dalawa na lang eh. Kailangan mo bagong bayong, Mi? Kailangan mo bagong bayong? Mi, at least alam mo ngayon na matibay yan kasi matagal na.
Hooray! Hooray!
Kanina, ang sasaya nyo. Ha? Ngayong sasakay na, yung mga mukha nyo, alanganin na. Para isang hulugan lang naman eh. Isang hulugan lang naman. Saglit lang eh.
Sangit mo! Sangit mo! Oy! Agangis ka, boy!
Like,
Na, ay na, ay na, ay na! Bag!
ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like five fifty on the five sticky, come get high with me, that's a deal, right?